Yo, what's up mga idol? Good morning. Time check tayo. 9:24. Mga idol, ngayong araw ay sobrang init. Sobrang init sa bahay. Kaya ito, pumunta kami dito sa tabing dagat. Dito sa Lingayen. Lingayen nata to, sa Pangasinan. So ayun, tingnan nyo yung setup namin mga idol. Oh. Meron tayong tent dito. Ayan, oh. <laughs> Medyo magpapalamig lang kami dito sa ano, sa tabing dagat. Ayan oh, yung setup natin, yung tricycle. Tapos may dala tayong dyang tela, tapos mayroon tayong tent, tapos may dala tayong upuan. Tapos ayan oh, dito lang yung dagat oh. Buti na ipasok namin yung ano, yung tricycle kasi medyo malambot yung ano, yung buhangin, hindi maka-under ng maigi yung tricycle. Ay, tricycle pala natin, yung Yamaha. Ayos na ayos ah, sarap dito. Kaya lang medyo mainit yung buhangin kasi tanghali na. Andun yung dalawa oh. Ganda rito. Sarap maligo. Yung iba, yung may bangka doon, yung iba, pauwi na ata kami, kakarating lang. Ayan, kalmadong kalmado yung tubig oh. Ang ganda. Ganda rito oh. Oh, lamig ng tubig. Ganda rito oh. May malayo ha. Diyan lang. Ayan oh, yung setup natin. Meron tent dyan. Ay, <laughs> nabasa na ako. Eh, maya maya maliligo na tayo. Eh, merong ano dun oh. Malaking ano. Nagbubuhos siguro ng semento yan. Tapos may mga aeroplano, may malapit ata na ano dito eh. Yung airport. So ayan, madami, napakaraming cottage dyan. Ang daming cottage. Kung gusto nyo mapunta rito, maraming cottage na pwedeng marirentahan dyan. Kami, hindi na kami nagrenta ng cottage kasi ano, hindi naman kami magtatagal. Maliligo lang kami dito. Meron na kami sariling cottage. So ayan no. Mas maganda dito, libre pa. Di ba? Ayan no, sariling setup. Oh, ayun mga idol. Ayan yung setup natin. At ayan, yan oh, tingnan nyo. Aeroplano pa dito. Makikita nyo ba? Ganda rito mga idol, oh. Tingnan nyo naman. Ayun oh, tingnan nyo naman. Dalawa yan oh. Aeroplano, dalawa. Nakikita nyo ba? Hindi ko alam kung nakikita sa camera. Yan, maraming cottage dito. Tingnan nyo man, may mga bundok pa doon oh. Maraming cottage dito, yan. Naghilira.
Doon, hanggang doon. Madaming cottage yan. Doon, mas marami doon. Mas maraming tao doon. Kaya lang hindi kami doon pumunta kasi mas gusto namin dito yung ano, yung hindi masyadong maraming tao. So, ayun mga idol. Sobrang init. Kaya maliligo na rin tayo. Mainit na at magaligo na rin tayo, no? Yung baso eh. Kung saan saan lang nilalagay. Ayan. Tingnan nyo, may mga unang naligo dito. Meron pang natirang ano, may ginawa silang ano, castle. Ano. May sand castle. <laughs> Ayan ah. Yun, meron din itong mga activities rin, no? Yung may sinasakyan hinihila. Meron ding banana boat, hinihila ng bangka. Yun. Yun, yung kulay pula na yun, nakikita nyo. Ito lang makita. Yun, oh, may ano, may katang. Dito ba? Hindi ko alam kung nakikita mga idol. Maliit lang siya. Ayan oh. Katang. <laughs> Medyo alas 10 na ng tanghali. Maliligo na rin tayo. Sarap maligo. Hindi ganun kalinaw yung tubig. Kasi medyo nagulan kagabi yata. Kalo nagulan kagabi. Kaya medyo malabang tubig. Ayan oh. Ay, sarap maligo. <laughs> Ang ating mga kasama. Baka malubog yung cellphone ko. May hinihila doon ano, yun oh. Yung parang ano ay. Hindi sa banana boat, di ba? Ano, parang dragon.
Dragon boat.
Dragon boat natin.
Serena ko! Serena ako.
Hindi ganun kalakas yung alon. Hindi katulad nung dati pagka madaling araw kami o umaga kami pumupunta.
Pa!
Medyo malakas yung alon.
Sa susunod gabi tayo pumunta!
Pero ngayon, masyadong kalmado. Nandun yung tent namin, oh, tsaka yung tricycle. Yung setup namin, nandun lahat yung mga gamit.
Beautiful, beautiful mermaid.
Ang ganda rito talaga, oh. Ay, may bundok dun, oh. Ano kayang bundok yan?
Batang Quiapo.
Oh.
Velvet Talia.
Ngayon, oh. Yung aming setup na cottage namin. <laughs> Siguro hanggang mga tanghali kami dito. May lang kami. At pabaw na rin kami. Dito na rin kami kakain. Yan, mas maraming tao doon, oh.
Mandar ako? Oo.
Time check, 11 na. Kakain na tayo. Meron tayong pagkain dito. Ano, dinuguan. Yung ano yun? Adobo ata yan. Di, bibili ko sana yung ano, yung pangalan nun, yung bangos, inihaw. Kaya lang wala akong nakita. Kaya yan na lang kinuha, pinili. Okay na yan. Ay, laban na to. Kain tayo mga idol. Wala kaming dalang ano, <laughs> plato tsaka kutsara. Kaya ito na lang gamit namin. Hindi nakapagdala ng mga gagamitin.
May extra na kanin pa.
May? Oh, yun oh. Masunod ito? Dinuguan?
No?
Kain tayo mga idol. Tanghalian na to. Kung uwi pa kami para magtanghalian, masyadong malayo. Ha? Dito na lang kami magtatanghalian, bumili na kami ng makakain. Susunod, magsasaing na tayo. Bibili na ng ulam.
Huwag din kakalimutan yung kutsara at plato. Nagdala nga ng baso, wala naman yung kapartner.
Diba na? Sarap kumain dito sa tabing dagat. Kaya lang mas masarap kung may plato tsaka yung kutsara. Ha!
Sunod. Ganda na natin yan. Ganito tong ano na to. Dinugan, ang lalaki ng tipak.
Tipak, ano yung bumabagsak? Eh, kaya nyo nga po.
Time check mga idol. 12:36 na ng tanghali, mag-aalauna ng hapon. Ayan, ganda pa, nandito pa rin kami. Ayaw pang mag-ahon na itong mga bata. Ayan, nandito pa rin kami. Dadalhin natin yung cellphone dito sa dagat. Bahala na pagka. <laughs> Ayan, linaw na ng tubig oh. Ganda na oh. Yung isda. Ayan, puntahan natin yung nakaparadang bangka doon mamaya eh. Ayan oh. Dito tayo sa gitna. Huwag lang malaglag yung cellphone natin. Kalmado pa rin naman yung dagat. Tsaka hindi naman gano'ng kalalim dito sa pinupuntahan namin. Ayan, puntahan natin yung bangka na yun mamaya.
Sandy?
Sandy, mangyan ka ba?
Ano si Sandy?
Ayan, yung dalawa.
Asan si Sandy pa?
Umiiyak. Ah, lamig. Ayan, ganda rito.
Buhay?
Malamig ang putang.
Buhay si ano? Sandy pa?
Ni dati, nasaan na ba? Dati kami lang yung naandun. Yan, ngayon may kasama na kami isa pa. Tricycle. Kanina pa kami dito. Anong oras tayo dumating?
9.
9. Ngayon mag 1 na ng tanghali.
That is Sandy's brother. Sandy's brother.
Mangyan ka ba? Sarap dito.
Sandy.
Hindi natin pwedeng ilubog yung camera natin at ano,
Screen protector! Tingin nga!
Yacht Master.
Ano to? Yacht Master.
cellphone lang kasi yung gamit natin. May kasama na kami doon.
Candy and Sand.
Tapos mamaya pupuntahan natin yan yung bangka na naka ano doon, nakatigil. Ayan. Ang ganda ng ulap oh. Tingnan niyo naman yung ulap.
May screen protector ako ditong nakita, guys.
Ah, ganda. Ayan oh. Aliwalas na aliwalas ng panahon. Ganda ng ulap. Ayan oh. Meron dong ano, yung lighthouse natin o parola tower. Tapos dito may mga bundok. Ayan, bundok oh. Ayan. Diyan nakatira yung mga mangyan, yung bundok.
Wow!
Ne, yung cellphone ko.
Wow!
Ah, tingnan, ganda ng ulap oh. Yan oh, tingnan niyo naman oh.
I'm the beautiful Serena, guys.
Ah, ganda ng ulap. Iikot ko kayo dito.
Oh, yung baso, te!
Rainbow! Anong baso? Yung baso? Anong baso? Wala sa'yo! Oh.
Yung baso pa. Yung baso, te!
Anong baso? Wala sa akin.
Give me the baso.
Wala sa akin.
Give me the baso. Give me the baso.
Sabi wala.
Ayan mga idol, tingnan nyo. Merong eroplano. Hindi ko alam kung nakikita nyo sa video. Ayan, oh, dadaan yan dito. Tingnan nyo.
Wala sa akin.
Oh, yan, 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 yan. Ang ganda ng ulap, oh.
Wala sa akin.
Hindi ko alam kung nakikita sa video. Ayan, oh. Dumadaan. Malapit lang, oh. Yan, oh, malapit lang. Yan, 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 yan.
Lang, te, wait lang. May dumi ka sa ulo eh.
Ang ganda ng dagat mga idol. At talagang
Kinuha ko sa'yo lahat. Bakit yung cup nasa iyo?
kalmadong kalmado. Ang ganda ng bundok dito. Ayan, oh. Ganda. Hanggang doon, bundok. Ayan.
Nadayang.
Ayan, oh. Sarap dito, oh. Ini-enjoy lang namin mga idol kasi bihira rin kami nakapunta rito. Kaya ayan, sinusulit lang namin.
Cut! Cut! Cut!
Ayan, ang ganda ng ano, ang ganda ng ulap dito, ayan, oh.
Ako naman!
Ayan, oh.
Again. Sabi ko, ka dapat.
Hindi ako kagaya mo.
At yun na nga mga idol, at nagkayayaan ng umuwi. At papakita ko lang sa inyo to. Medyo mainit. Papakita ko lang sa inyo itong ano ay bangka. Ang anong nangyari dito, bakit nasa gilid ng dagat. Medyo malapit lang naman na yan lang. Oh. Ito tayo sa ano. Ang problema lang dito mga idol, maraming ganito yung, hindi ko alam kung anong tawag dito, yung pangalan nito. Yan oh. Hindi ko alam kung anong tawag nito. Kita ba? Ayan. Ayan oh. Yung mga shell. Tawag kasi sa amin yan, sa Mindoro, ano yung tulya. Tulya ata yan eh. Hindi ko alam kung anong tawag sa ibang lugar yan, kung tawag dito. Yan, daming mga shell. Ano lang, baka pag natapakan, makasugat sa paa. Ang linaw ng tubig. Papakita ko lang sa inyo yung ano dito ay. Ayan. Papakita ko lang sa inyo itong bangka na to. Siguro nire-repair to. Lakad lang tayo. Ayan. Whew. Sarap makatakbo dito sa tabing dagat. Tagal ulit makakabalik dito.
Ganda oh. Sarap tumambay dito. Yung ano, maririnig mo lang yung alon, tunog ng alon ng dagat. Ayan oh. Tingnan nyo naman. Ang ganda ng ulap oh. Ano pala to? Parang yung ano, yung pukot. May malaking ano, lambat. Ay, oo. Ano to yung ginagamit sa pamumukot. Tawagin sa amin. Ayan. May mga lambat. Ito yung hinihila. Ayan. Hinihila yan. Ayan oh. Ayan, timbon yung lambat. Ayan oh. Yan, ginigit na yan. Tapos may dalawang grupo magkabila, hihilahin yan pa tabi. Ayun yung bangko. Yan, may gulong. <laughs> Ganda. Ayun. So ayun mga idol, pinakita ko lang sa inyo. Tapos pauwi na rin kami. Yun. Yung ating tricycle tsaka yung dalawa mga bata. Ano, ganda rito. Ito yung tabing dagat mga idol. Oh. Ang ganda ng buhangin. No? Nagiging ano na rin siya. Parang white sand. Ayan. Ayan, oh. Ha? Lagyan mo sa loob. Lagyan nyo na dito sa loob. Mamaya na natin tiklopin. Ayan, pauwi na kami. Tiniklop na namin yung tent. Sobrang init na rin. Ayan yung aming <laughs> setup po. Pauwi na kami. Ang init ng buhangin. So yun mga idol. Bali, tanggalin lang namin ito. At pauwi na rin kami.